Kahit malayo, mahirap puntahan at mayat maya pang may nagaganap na tensyon, mayroon tayong mga kababayan na pinipiling patuloy na manirahan sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Marymon Reyes.
Bawat parte ng bansa natin ay may kanya-kanyang origin story. Kaya naman ngayon, alamin natin ang kwento ng isa sa mga unang Pinoy na nanirahan sa Pag-asa Island. Nagkaroon tayo ng pagkakataon na makapunta sa Pag-asa Island. Ito ang pinakamalaking isla na kabilang sa Kalayaan Group of Islands na nasa hotspot ngayon ng territorial debate sa West Philippine Sea. Taong 1978 nang ito ay ma-occupy at unti-unti nang ginagawang munisipyo. Kinailangan din ng mga taong maninirahan at mag-aalaga nito. At isa sa mga unang babaeng nanirahan dito ay si Rhea Banya mula sa Taytay, mainland Palawan. 2010 nang makarating siya sa isla at limang babae pa lang daw sila noon.
Kaming lima pa lang po dito, halos sa buong maghapon, bihira pa kami magkakakitaan. Kung hindi po kami pupunta dito sa Dangkalan, ito po yung pinaka-area namin na para magkatsikahan kami, magkita-kita kaming lima. Alam na po namin kapag tapos na oras ng trabaho, tatambay na kami dito, pahangin.
4 na taon daw siyang tambay gaming sa noon ay gubat at dagat pa lang na isla bago siya magkaroon ng trabaho sa munisipyo noong umusbong na ang development projects dito. Sa tagal na ng pananatili niya, nakita niya raw kung paano nagbago ang isla mula sa paggamit ng generator na ngayon may kuryente na, edukasyon na dumarami na raw ang mga guro, paggamit ng radyo noon para makausap ang mga kamag-anak sa mainland Palawan na ngayon ay pwede na ang cellphone, pati na rin ang pagdami ng populasyon ng lugar. Kasabay din nito ang pangangalaga raw ng munisipyo sa pamamagitan ng food subsidy at iba pang pangsuporta sa pamumuhay. At ayun na nga, napamahal na siya kay Pag-asa. Pero sakali man na gustuhin daw nilang bumalik sa mainland para magbakasyon o bumisita, no problem daw dahil pwedeng-pwede ito hanggat maganda ang panahon at pwede silang bumiyahe sa dagat.
Anytime naman po, pwede naman po kaming umuwi sa mainland para magbakasyon. Minsan inaabot din po ng isang buwan. Ako, last na bakasyon ko kasi inabot ako ng 4 months.
Worth it daw ang leap of faith na nangyari kay Ate Rhea. Dahil dito, nakahanap din siya ng pag-asa kay Pag-asa. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang muka ng balita.